Madami pala kami dito, oh. Tatlong truck. Ayun, oh, full tank. Ito yung isa, puno. Tapos yung isa pa, nandito, puno rin. Tatlong truck kami. Mabibigat pa naman. Mga Alaska.
Hindi, yung nagpag-aalaga sa bubong, parehas mo.
Wala ba ano dyan, Rick? Rick?
Sa tao, yung buwang ka sa
Bron, grabe ang karga mo, sagad ah.
Truck.
Kaya pa ba yan, Bron?
Yung wait yung hanggang sa wait ng truck, patay na
Dami niya, no? Punong-puno, dalawang 10-wheeler.
Grabe na
Ayun yung isa sa unan. Yung amin nandun sa dulo. Wala pang mapaglagyan. Sobra pang init. Nako.
Hindi, kay ano, kay Bayaw.